Magandang araw, mga idol. Ito, magluluto tayo ngayon ng ginataang tilapia na may pechay at kamatis. Ayan, meron tayo ditong, ayan, pechay. Bumili tayo sa palengke. Bali, ito yung ulam natin ngayong araw na to. Magluluto tayo, mga idol, ng ginataang tilapia na may pechay nga at kamatis. Okay, meron din tayo ditong sili. Ayan, siling haba, siling panigang. At syempre, meron din tayong kamatis. Ang ganda nitong kamatis, oh. Hinog na hinog at pulang-pula, no? Kukunin natin yung buto niyan para ipangtatanim natin. Meron din tayong luya. Ito yung mga sangkap at rekado na ating gagamitin. Ito, bumili din tayo ng gata. Yung una at pangalawang gatayan. Nai-ready na natin yung mga rekado. Meron tayong, ayan, kamatis, sibuyas, luya, bawang, tsaka paminta. At nahugasan na rin natin at nahimay yung ating fresh pechay. Siyempre, ito yung ating tilapia. Dalawang piraso lang to, pero napakalaki o malaki yung ating tilapia. Mag-start na tayong magluto. Ayan, may apoy na yan. Mainit na rin yung kawali. Ilagay na natin yung ating tilapia. Dalawa lang yung tilapia natin, guys, kasi dalawa lang din naman kaming kakain. Ilagay na rin natin itong pangalawang gata. Kumukulo na, ilagay na rin natin yung ating mga rekado. Tapos yung siling haba o siling panigang. Ilagay na rin natin yung ating pechay. Ilagay na natin lahat yan. Marami tayong pechay dahil tatlong tali yung nabili natin. Fresh na fresh yung pechay. Napakasarap ng gulay. Ilagay na rin natin yung paminta.
At ilagay na rin natin yung unang gata o yung pinakakahang gata dahil kumulo naman na at malambot na yung ating pechay at yung tilapia. Maglagay na rin tayo ng asin. Konting asin lang. At pampalasa. Magic sarap. Ayan. Budburan lang natin. Ay, nakambango-bango guys, oh. Nakakatakam at nakakagutom. Okay, kumukulo na rin yung ating inilagay na unang gata. Ayan. Nakulo na, medyo halu-haluin lang natin ang bahagya. Kung sa ganun ay kumalat yung lasa ng asin at pampalasa na ating inilagay. Ayan. Bahagya lang yung ating paghalo para hindi naman madurog yung ating tilapia. Ayun ako, nakakatakam, nakakagutom mga idol. Ang bango-bango, ang sarap-sarap nitong ginataang tilapia. Petsa yung nilagay nating gulay. Pero depende naman yan sa inyo mga idol. Kasi pwede tayong maglagay ng, kung hindi petsa yung ilalagay natin, pwede tayong maglagay ng talong, di ba? Pamalit sa pechay, pwede rin naman kung ayaw nyo ng talong, pwede rin naman yung sitaw. At ito pa yung inilalagay namin dito mga Bicolano kapag naggiginata ang ano kami, tilapia o kahit basta isda. Pwede rin ilagay yung, ang ginagamit namin din dito madalas ay yung lubi-lubi o nyug-nyogan, yung usbong at talbos nun. Grabe, panalo yun mga idol. Sino yung nakakaalam sa inyo ng gulay na yun? Sa Bicol, napakarami nun. Okay, ito na mga idol. Luto na po ang ating ginataang tilapia sa pechay at kamatis with siling habayan. Ayan, no. Wow na wow, panalong panalo. Okay, maglagay lang tayo ng kanin. At tayo po'y kakain na, samahan nyo ko. Mga idol, mga guys, mga ka-90s, mga ka-Mix Trip Vlogs. And maglagay lang po tayo ng kanin sa ating plato.
Ayan, okay na yung ating kanin. At ayan, naglagay na rin tayo ng ulam sa plato nga at sa ating kanin. Okay, ito na po yung ating pagkain for today. Ayan, oh. Ginataang tilapia. Okay, tara, kain po tayo. Ayan guys, bago naman tayo kumain ay nag-pray muna tayo at nagdasal. Okay, kain po tayo. Tara, ikakain ko na lang kayo. Itong ating pagkain ngayon, o yung ating niluto, ginataang tilapia. Grabe, saktong-sakto lang yung lasa. Ang sarap-sarap. Napakasarap din itong ginataang tilapia. Tsaka napaka paborito ko ng ginataang tilapia o kaya ginataang isda. Yan, kain tayo mga idol. Masarap-sarap yung ulam natin ngayon. Samahan nyo ko. Titikim at ikakain ko na lang po kayo. Ayan, mahilig tayo sa sili kaya ayan. Palakain tayo ng sili mga idol. Sobrang mahilig ako sa sili. Oh, may tinik pa. <laughs> Ay, ang sarap-sarap. Fresh na fresh yung ating pechay na nabili. Sariwang sariwa. Ganon din naman yung isda dahil live tilapia yung binili natin. Ang sarap-sarap. Panalo to mga idol. Ginataang tilapia. Kain po tayo. Para na din tayo nagmumukbang mga idol. Oh. Antayin nyo ko hanggang sa matapos tayong kumain. <laughs> Another sili na naman yan, oh, mga idol. Grabe, maanghang yung sili na yan. Pero dahil mahilig tayo sa sili, sisiw lang yan para sa atin. <laughs> Kain tayo. Okay mga idol, mga guys, mga ka-90s, mga ka-Mixtape Vlogs. Siguro po ay hanggang dito na lang ang ating vlog o video. Paki-like and share na rin po mga idol. At paki-subscribe nyo naman po ang aking YouTube channel, Mixtrip Vlogs Batang 90s.